Hi, dear parents and teachers! Ayan, natapos ko na po itong ating uh, Learning Phonics with Teacher A. So, ito po ay naka-P D F na. So, three parts po ito ha. Ah, bali four. So, meron tayo ditong worksheet. Ayan. Tapos, meron tayo ditong flashcards. Ito, yung flashcards na ito ay pwede nyo i-cut. So, back to back yan. Sa side A, meron tayong letter. Tapos, sa side B, meron siyang picture. So, kada picture, nakahulma yung picture sa letter. So, mas madali nilang matatandaan. And then, meron tayong medium-sized flashcards. Ito, ikakat nyo lang din. And then, meron tayong artwork. Ayan. So, ang gagawin natin dito, ito yung finished product. Tapos, ito naman yung ipiprint natin. And then, ito naman yung ipiprint natin para ididikit dito sa artwork nila. So, sa isang page, marami na siyang kasama. So, isa-isahin natin ha. Ayan. Learning Phonics with Teacher A. So, ito yung maganda siya kasi, uh, yung letter, naka, yung letter niya nakahulma sa picture. So, mas matandaan, matatandaan nila. Halimbawa, nakita nila itong letter A, alam na nila na A, A, apple yon. O pag nakita nila yung letter B, matatandaan nila yung picture na A, B, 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 E, E, egg, H, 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 horse, P, P, pig. Ayan. Tapos, meron din tayo ditong artwork. So, pakita ko sa inyo isa-isa. Ayan. Tapos, may letter tayo dito, Dear Teachers and Parents. Ayan. Ano yung importance nitong material na ito? So, ito yung worksheet natin. So, lalagay nila dito yung name nila. And then, ito nga yung sinasabi ko, may letter, tapos may corresponding picture siya. So, ano yun? A, apple. Tapos, meron ditong tracing. So, kaya natin tinawag yan na, uh, read, trace, ayan, cut and paste. Ayan. So, ito naman yung B. B, B. K, cat. D, dog. E, egg. F, flower. G, grapes. H, horse. E, insect. And marami pang iba. So, ayan na nga yun. Ah, so, pakita natin dito yung after nun. So, pwede natin yung ilagay dun sa taas ng board natin para yun yung magiging Bible nila, no? Religiously, ipapabasa natin yung at ipapabigkas ang tunog. Y is for yarn. Ah, Y is for yo-yo. Y, Y, yo-yo. Z is for zebra. Z, Z, zebra. Ayan. Tapos, meron tayo ditong flashcards. So, ito ay naka A four. So, pag na-print nyo yan, ikat nyo lang sa gitna and then ito, ifo-fold nyo lang. So, bakit meron siyang picture tsaka meron siyang letter? So, pwede silang makabuo ng mga, uh, words through letters na ito, through sounds, makakabuo sila ng mga words. Pag nalimutin nila yung tunog, titingnan lang nila yung kabilang side. So, dapat eventually, kahit wala na yung picture, mas matandaan nila. So, since beginner nga sila, these pictures will help them remember the sound of each letter. Ayan. So, ayan yan. Kumpleto po yan. A to Z.
Yan. So, pag nabili nyo po to, mura lang ito ha, mga ma'am. one fifty pesos lang to, sa inyo na po itong kopya na to. So, sama-sama ko na yan dyan. Tapos, meron na din ditong artwork. So, dito sa artwork, ito yung finished product. Ito ipiprint natin individual sa bata. And then, ito naman, kagaya nito, ilan yung makakagamit ito? one, two, three, four, five. So, sa isang page, lima na, no? So, kung twenty-five bata mo, lima na lang ipiprint mo. Tapos ito, twenty-five pieces. So, yan, makakapag-artwork na sila. So, hanggang sa Z yan. So, lalo na sa kinder, di ba lesson natin ito? Ayan, pwede ito na yung artwork activity nila. No? O, hindi lang sila basta nag-artwork. At the same time, natatandaan nila yung tunog ng bawat letra. Ayan, very helpful ito mga mams kasi talagang, uh, mag-e-enjoy sila habang natututo sila. Ayan, so i-avail nyo na yan mga mams. one fifty pesos lang yan ha. Lahat ng ito ay matatanggap nyo na po. Ayan, one fifty pesos. No for reselling po ito ha. Bawal po itong i-resell. Bawal pong i-post in any form. Bawal. Ayan, please respect po sa mga gumawa. Ano po, yun lang. Ayan, for only one fifty, mapapasa inyo na po yan. Napakaganda mga mams. Lalo, especially yung flashcards. Yan, lalo yung flashcards na yan. Kasi yan na yung lagi nyong gagamitin habang nagpapabasa tayo sa mga bagets. Di po ba? Ayan, tapos maganda nga niyan, uh, pwede nyo rin pong i-reproduce para sa inyong mga estudyante. So, may kopya kayo, may kopya yung estudyante nyo, magagamit nila sa bahay, magagamit nila sa school. So, maganda niyan, per bata, tigda dalawang set ang igagawa nyo sa kanila. Meron sila para sa bahay, iiwan na nila sa bahay yon. Tapos, meron silang isang set para sa classroom. So, yon iiwan din sa classroom. So, nasa school sila, nasa bahay sila, magagamit nila. Makaka-form sila ng mga words. Ayan, pag may time ako, magpiprint lang ako para mapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. So, yun lang mga ma'am siya, one fifty only. I-message nyo lang po ako or mag-comment po kayo dyan sa baba para maka-avail po tayo ng soft copy. Yun lang. Bye-bye!